Mga kaibigan, magandang araw. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang dalawang pangalan na laging bukang bibig pagdating sa pag-asa ng bayan. Vico Sotto at Benjamin Magalong. Sila ba ang magpapabago sa Pilipinas o isa na namang ilusyon na ipinapakain sa atin ng politika? Huwag kang magpalinlang dito, hindi kami magpapakasweet o magpapaka-fanboy. Susuriin natin ang mga nagawa nila, ang mga hamon at kung kaya nga ba nilang baguhin ang sistemang bulok na hinintay natin ng dekada. Kaya i-ready mo na ang kape, i-post mo ang Netflix at samahan mo ako sa susunod na ilang mga minuto ng katotohanan, talino at kaunting pilya. Pero bago ang lahat, i-click mo na ang subscribe button at i-hit ang bell icon para hindi mo na mamiss ang mga ganitong usapan. Tara, simulan na natin! Una, kilalanin natin ang dalawang hinintay natin na magpapabago daw sa bansa. Si Vico Sotto, ang batang alkalde ng Pasig. Ha, thirty-five years old lang ito ha. thirty-five years old lang, anak ng showbiz royalty na Vic Sotto at Connie Reyes. Pero huwag kang magkamali, hindi siya umasa sa apelyido. Bago siya maging mayor noong twenty nineteen, nagtrabaho siya bilang legislative staff sa Quezon City at project associate sa Ateneo School of Government, kung saan tumutok siya sa mga proyektong anti-corruption at political reform. Ngayon, tatlong termino siyang hinintay ng Pasig at pinuri pa ng U S State Department bilang anti-corruption champion noong twenty twenty-one. Ay, wala nang kape. <laughs> Si Benjamin Magalong naman, ang alkalde ng Baguio, dating pulis at isang veterano ng Philippine Military Academy. Kilala siya sa kanyang integridad, lalo na noong siya ang nanguna sa investigasyon ng S A F forty-four Mamasapano Massacre. Hindi siya natakot magsalita laban sa malalaking tao. At ngayon, bilang mayor, kilala siya sa good governance at transparency. Pero mga kaibigan, maganda ang resume ha. Pero sapat pa ba ito para sabihin sila ang magpapabago ng Pilipinas? Tignan natin ang kanilang mga nagawa. Pero bago tayo magmalaki, tanungin natin, ano ba ang ginawa nila ng talagang nagpabago? At may bahid ba ng politika ang mga ginagawa nila? Huwag kang mag-alala, hindi tayo magpapaloko sa mga press release. Susuriin natin ito ng maayos. Si Vico Sotto, mga kaibigan, ay hindi basta-basta. Noong twenty nineteen, nanalo siya laban sa isang political dynasty sa Pasig, ang mga Eusebio na halos parang royalty na sa lungsod. Ano ang ginawa niya? Una, binago niya ang procurement process. Alam mo ba, dati ang mga kontrata sa gobyerno parang laro ng magic. Biglang may nanalo kahit hindi transparent.
Ginawa ni Vico, nilikha ang Procurement Management Office at isinama ang civil society bilang observers. Resulta, nakatipid ang Pasig ng isang bilyong piso kada taon. Pangalawa, inayos niya ang serbisyo publiko. Ang ugnayan sa Pasig, isang Freedom of Information Unit, ginawa niya ng sa unang isang daang araw niya. Ngayon, mas madali na para sa mga Pasigueño na magtanong sa gobyerno. At oo ha, regulars niya, mga contractual workers na dekada na naghintay ng benepisyo. Pero mga kaibigan, hindi lahat rosy. May mga kritiko din si Vico Sotto, tulad ni Sarah Discaya na nagsasabing masyado siyang magaling para totoo. At si Attorney Christian Sia na hinamon siya ng debate tungkol sa infrastructure at governance. At ito pa, kamakailan, inakusahan ni Vico si Discaya na gumamit ng British passport habang tumatakbo sa eleksyon. Nalabag daw sa batas. Pero tanungin natin, bakit kailangan i-post ito sa Facebook? Hindi ba pwede sa korte na lang? Parang may halong drama, di ba? Kaya naman, kahit magaling si Vico, may mga tanong pa rin. Sapat ba ang ginagawa niya para sabihin siya magpapabago sa buong bansa? Kaya mga kaibigan, magandang track record, pero lokal pa rin ito. Ang tanong, kaya ba ni Vico iangat ang laban niya sa national level? O baka naman masyado tayong nag-starstruck sa kanyang good boy image? Pag-isipan natin yan. Ngayon, pumunta naman tayo sa Baguio, no? Uh, ang lungsod ng pines at malamig na hangin. Si Benjamin Magalong, mga kaibigan, ay hindi lang basta mayor. Siya ay isang crusader bilang dating pulili, pu, pulilis, pulis. Kilala siya sa kanyang tapang. Okay, noong twenty fifteen, nanguna siya sa investigasyon ng Mamasapano at hindi siya natakot kahit malalaking pangalan ang kasama. Bilang mayor, inayos niya ang pamamahala ng pera sa Baguio. Alam mo ba, mula twenty eighteen, kumita ang lungsod ng three hundred thirty-two million mula sa time deposits at high yield savings accounts. Pero hindi rin siya perpekto. Kamakailan, kwestiyon ng Commission on Audit ang four point four three billion na time deposit sa Baguio na daw ay lumagpas sa idle fund limits. Ano ang sagot ng Magalong? It, ito ay mula pa twenty eighteen, bago pa ako naging mayor. Pero Benji, ikaw na ang mayor ngayon, kaya responsibilidad mo pa rin yan, di ba? At ito pa ang mas mainit. Si Magalong ay hindi natatakot magsalita laban sa malalaking isda. Inakusahan niya ang ilang kongresista kasama na si Speaker Martin Romualdez na gumamit ng ayuda funds tulad ng ayuda sa Kapos ang Kita program para sa politika. Sabi niya, may mga kongresista na kumikita ng twenty million pesos kada biyahe kasama si Romualdez. Pero mga kaibigan, tanungin natin, kung totoo ito, bakit wala pang konkretong ebidensya? At bakit siya nakatanggap ng death threats pagkatapos magsalita? Si Magalong ay matapang, pero ang tapang ba ay sapat para baguhin ang sistemang puno ng korupsyon? O baka naman masyado siyang agresibo kaya nagkaroon ng mga kaaway?
Kaya mga kaibigan, ha, si Magalong ay parang action star, matapang, direkta, pero minsan parang kailangan ng scriptwriter para mas maayos ang laban. Pero seryoso, ang tapang niya ay kailangan natin. Ang tanong, kaya ba niyang dalhin ito sa mas malaking entablado? Ngayon, mga kaibigan, pag-usapan natin ang mas malaking tanong. Kaya ba ni Vico Sotto at Benjamin Magalong na baguhin ang Pilipinas? Tignan natin ang konteksto. Ang Pilipinas, mga kaibigan, ay may malalim na problema. Korupsyon, political dynasties, at sistema ng patronage. Si Vico at Magalong ay magaling sa kanilang mga lungsod, pero ang national politics ay ibang laro. Una, si Vico siya ay hinihintay bilang susunod na pangulo ng kanyang tatay na si Vic Sotto. Pero mga kaibigan, ang pagiging mayor ay iba sa pagiging pangulo. Sa Pasig, kontrolado niya ang makinarya. Sa national level, kailangan niya ng alyansa, pera at suporta ng mga politiko na maaaring hindi sumang-ayon sa kanyang anti-corruption stance. At oo, may mga nagsasabi na masyado siyang mabait, masyado siyang idealistic. No? Kaya ba niya maglaro ng maruming politika kung kailangan? Si Magalong naman bilang dating pulis ay may disiplina at tapang, pero ang kanyang mga uh, paratang laban sa gobyerno tulad ng sa budget at ayuda funds ay nagdudulot ng mga kaaway. Kung tatakbo siya sa mas mataas na posisyon, kaya ba niyang labanan ang mga political giants tulad ng mga Marcos o Duterte? At ito pa, parehong lokal ang kanilang sakop. Ang Pilipinas ay may seven thousand six hundred forty-four islands. At ang problema sa Mindanao ay iba sa Luzon. Kaya ba nila magkaisa sa buong bansa? At higit sa lahat, tanungin natin, sila lang ba ang sagot? Hindi ba kailangan ng mas malawak na kilusan ng mga ordinaryong Pilipino na sumusuporta sa reforma? Kasi mga kaibigan, kahit gaano kakagaling na leader, kung ang sistema ay bulok pa rin, pero parang sinusulat natin ang parehong kwento sa bagong papel. Kaya mga kaibigan, huwag tayong maging bulag sa pag-asa. Si Vico at Magalong ay mga bituin, pero hindi sila mes- mesiyas. Ang pagbabago ay hindi lang sa kanila, nasa atin din. Kaya mag-isip tayo, magtanong at huwag magpadala sa magandang pangako. Ano ang mga hamon na hinintay nila? Una, ang political dynasties. Kahit magaling si Vico, ang Pilipinas ay puno pa rin ng mga apelyidong matagal nang namamayani. Si Magalong naman, kahit matapang, ay kailangan maging maingat. Ang kanyang mga paratang ay maaaring magdulot ng mas maaring, mas maraming kaaway. Pangalawa, ang korupsyon. Kahit nakatipid ang Pasig na bilyon, ang national budget, budget ay trilyon-trilyon. At ang korupsyon ay parang cancer na kumakalat. Pangatlo, ang publiko. Kami, mga kaibigan, kung gusto natin ng pagbabago, kailangan natin suportahan ang mga leader tulad ni Sara, ay Sara, tulad ni Vico at Magalong. Pero kailangan din natin maging aktibo, magtanong, magbantay, at bumoto ng maayos. Kasi kung puro pangako lang ang hinintay natin, wala tayong mapapala.
Kaya ano ang konklusyon? Si Vico Sotto at Benjamin Magalong ay mga leader na may potensyal, pero hindi sila magic wand. Ang kanilang mga nagawa sa Pasig at Baguio ay kahanga-hanga, pero ang pagbabago ng buong bansa ay kailangan ng mas malaking laban. Sila ang may hakbang patungo sa tamang direksyon, pero kailangan natin ng higit pang, kailangan natin ng sama-samang pagsisikap. Kaya mga kaibigan, huwag tayong umasa lang. Magtulungan tayo para sa tunay na pagbabago. At kung nagustuhan mo ang usapan natin ngayon, i-click mo na ang subscribe button, i-share sa mga kaibigan mo at sabihin mo sa, ka- sa kanila, tara, magising na tayo. At yan mga kaibigan, ang ating malalim na pagsusuri kina Vico Sotto at Benjamin Magalong. Sila ba ang magpapabago sa Pilipinas? Bahagi sila ng solusyon, pero nasa atin, nasa atin ang tunay na laban. Kaya bago tayo magpaalam, gawin mo ito. I-subscribe ang channel natin, i-hit ang bell icon, at i-comment sa baba kung ano sa tingin mo. Sino ang leader na hinintay mo? Si Vico, si Magalong, o may iba ka pang bet? Salamat sa inyong mga min- ilang minutong ibinigay sa ating programa at sa atin, mga kaibigan, mga kababayan. Higit hanggang sa susunod na usapan. Keep it real, keep it critical, at huwag kalimutang mag-isip, mag-isip. Magandang araw at magkita-kita tayo ulit, mga kababayan.